Dre, napakarami yan, Dre, ah.
Konti lang to, Dre.
Napakasipag mo naman.
Ah, natural, natural.
Ha?
Kahit barya-barya to, four digit naman ang ano nito.
Baka ma-increase ang kanya, Dre, na husto, ha?
Eh, di ba, binabenta na nga ito.
Yun lang. Hanggang kailan ka na lang talaga?
Katapusan, wala na akong, mm, mm.
Oh? Katapusan na itong, ano, Marso?
April, wala na akong ano, trabaho.
Wala stick. Hindi ka pa naghahanap-hanap.
Naghanap-hanap sa online.
Malaki yata makukuha mo, Dre.
Take. Hindi. Walang separation fee sigurado. Ewan ko.
Wala?
Binili. Hindi naman nagsara eh.
Kahit na.
Binenta, hindi naman nagsara. Yun ang ano, hindi ko pa alam ha.
Eh, magta magtanong-tanong ka rin, malay mo.
Kasi first, kasi first, first time ko lang ganito eh.
Sayang din yun. Ito ba ang trabaho mo dito?
Sa pharmacy ito, since twenty fifteen.
Tagal na, no?
Nine years.
Pambera. Nine years, nakaka nakakalungkot yun, Dre, no?
twenty fifteen. Oh, magna nine years sa October.
Eh, di mag-apply ka na lang dito sa Walmart. Parehas lang yata sweldo, eh.
Puto, barya-barya dito. Akala mo, mas, tsaka masisira likod ko dito. Walmart, tatlong, tatlong truck i-unload mo. Putya, bibigat niyan eh. Pagbuhatin ka.
Eto, panggamot ka lang talaga, panggamot niya.
Ah, panggamot lang ka.
<laughs>
Tsaka kakalyo ng kamay. Eh, kin- sa gamot na nga lang, kinakalyo na ang kamay ko. Putya, dyan pa kaya sa Walmart.
Oh, talaga. Mahirapan humanap ng trabaho niyan, Dre.
Oo. At saka, dito di ako pinagpapawisan. Pagdating doon sa tra- gusto mo ba ang pagpapawisan eh? Di.
Hindi, dito ka rin, no? Tiga, ano, okay, sa cashier.
Hindi, sa baba ka dadalhin. Siyempre, lalaki ka, tsaka makita.
Ganon.
Oh.
Walas, ko.
Masisira ang skin, masisira ang backbone ko ngayon dyan.
Ano, saan ka nag-a-apply sa mga ano rin? Pharmacy rin.
Pharmacy din, pharmaceutical.
Oo. Okay, sa paggawa ng gamot, mas mahal ang ano ron eh.
Hindi ba nagtrabaho ko doon last year sa Pharma Science, bumalik ako dito?
Galing ka ba doon? Oo. Bakit?
Eh, di ba ang hirap ng tra- mahirap pakisama ng mga tao doon, mga racist?
Ganon? Yun lang. Racist. Baka mga Pinoy yun, tas racist na sa Pinoy.
Hindi. Dalawa nga, dalawa nga lang kami Pinoy doon. Natuwa nga isang Pinoy. Akala niya may makakasama na siya. Hindi pala, isang linggo.
Saglit ka lang pala, no?
Eh, mahirap pala sa mga ganun.
Pambihira.
Eh dito, pag gusto kong kumain, lalabas lang ako.
Ha? Anyan na yung pagkain, no?
Oo, kaya lang bili ang pagkain. Eh dun, putya, alas siyete ka papasok, nine forty-five ang break, tas ten o'clock balik.
May oras talaga, no?
Oo, tapos alas dose, balik ka ng alauna, alauna gis. Tapos, ano na naman, hintay ka na ng alas tres gis.
Ay na mahirap sa mga kumpanya, Dre.
Oo, oh, yun ang mahirap.
No?
Pero malaki naman ang sahod, twenty-seven mahigit.
Ayun lang.
twenty-six thirty-five starting.
Eh, inayawan mo pa rin, eh.
Eh, kung hindi ka naman masaya, alam mo ba yung yung pag, pagpasok mo eh, para kang kinakaba na para kang natatait eh, hindi mo alam kung may katrabaho ka pa bukas. Gusto mo ba yung ganun? Di, di ba?
Ah, ba't ano, ano bang ginagawa nyo dun?
Magawa ng gamot.
Pero kami sa opisina kami nung ano, unang linggo. Oo.
Pambihira.
Eh, dito, sabihin ko lang, magkakape ako.
Dito, easy-easy lang.
Oo. Kilala ko pa yung may-ari.
Ah.
Mabait naman yung may-ari.
Kaya lang, tapos ang maliligayang araw, Dre.
Wala na talaga. Ganyan talaga ang buhay eh. Pero marami naman nagsasabi dyan, may, pagka may nagsara, may magbubukas eh.
Oo, totoo yan. Hanapin ang pagkakataon, malay, mapaganda ka pa. Doon ka naman sa ano, sa Pharmaprix.
Huwag naman doon, putargis.
Bakit?
Minimum wage doon. Paano ko mabubuhay doon? Starting twenty-one naman. Lalagyan.
Starting twenty. An, saan yun?
Oo. O sige, sabihin na natin fifteen twenty-five. Eh magkanong apartment? O sabihin mo ng one thousand na.
Ay, ikaw nagbabayad na apartment.
Ah.
Misis mo sa ano.
Sa mga pagkain sa ano.
Oo.
Oh. Eh may sasakyan ka pa na five hundred thirty-eight.
Tapos ang isang sweldo mo ron, kulang pa.
Oh, isang sweldo mo, kulang pa. Nganga ka. <laughs> Reklamo ka pa. Oh, di ba?
Kaya kailangan twenty-one.
twenty-one.
Oo.
Pinakamababa yon.
Sana gano'n na makuha, no?
Mm. Hindi ka na pe-, pwede sa kamukha nung nag-start tayo dito.
Oo.
Wala nang ganun. Start ka ng fifteen. Wala na. Ang mabibili mo sa fifteen.
Sa hirap ng buhay, eh, no?
Eh, tignan mo na.
Nagtaasan na lahat, eh.
Tignan mo na nga lang kung nagtatrabaho ka sa factory. Kung ang sahod mo ay tumataas lang ng twenty-five taon-taon. So, maka-apat na taon ka doon, eh di six, fifteen twenty-five minimum.
One dollar lang.
Eh di sixteen twenty-five lang sa apat na taon.
Di sixteen twenty-five ka na.
Sinayang mo yung apat na taon mo. Eh, paano kung nagtatrabaho na ng sampung taon doon?
<laughs> Di meron kang ano, two fifty.
Oh.
<laughs> Maliit lang yung increase ng malalaking kumpanya, mga dre, no?
Di ba?
Cents, cents lang, bihira yung mga dollar na increase.
Eh dito, maganda evaluation. Di maganda evaluation mo dito kahit mababa mag-start, oh.
Mabilis tumaas.
Mabilis. So, sabi mo na ng fifty cents na lang kasi wala akong ginagawa masyado.
La- lahat, lahat ba na nagtatrabaho rito, ano? May kilala, may gumraduate ng ano?
May mga, ako lang, ako dito sa ano, ako lang may ano dito.
Graduate sa etong, oo.
Hmm. Pharma, pharmacy technician.
Etong iba.
Wala na. Mga ano na yan.
Oh?
Mga nirekomenda, parang nirekomenda na lang yan.
Ikaw lang pharmacy technician.
Oo.
Dapat nag-pharmacist ka na lang, dre.
Eh, kung dumating tayo maraming pera dito, bakit hindi?
Magastos din.
Eh,
Para ka ng doktor pag pharmacist ka, ano?
oo. Ay, iba ang titig mo, nakaganyan na lang.
Oo.
Oh. Tatanong sa'yo. Pangiti-ngiti ka na lang, pa-chewing-chewing ka na.
Mag- magaling dito, mga dre, kasi pag inisyuhan ka ng gamot for the first time, interviewin ka pa ng pharmacist.
Mm.
May mga tanong pa siya tungkol sa gamot na yon. Baka may allergy ka sa ganito, sa ganyan.
Sinabi mo. Marami. Pag sinabi ko, manginginom ka ba? Ay, hindi masyado. Matuto ka nang uminom ngayon. Nang alento, nang alento.
Gamot.
Nang gamot. <laughs>
Ang bihira, oh.
O sige, paano pre? Magtatrabaho muna ako ha.
Ah, sige, sige. Oo.
Maghahanap buhay muna ako.
Ako rin.
Sige, sige.
<laughs> Sige, Dre. Ha, lamig, mga Dre. Dito tayo sa school, mga Dre, no? Yun nga, mga Dre, kakatapos lang ng interview. Grabe magpag-grocery ito. fifty-four items. twenty dollars. Para akong ano, mga Dre? Para akong may phobia rito sa, sa downtown. Kasi dito, ano eh, matraffic ngayon, mga Dre, no? Matraffic, madami silang ginagawa. Pag araw ng ano, pag maaga-aga pa yung mga delivery, mga Dre, no? Tsaka hirap ng parking. Isa yan sa mga ano, nagpapatakot sa akin. Kaya ako talaga kinakabahan pag nandito ako, mga Dre, no? Bihira, bihira ako makakuha ng ano, parking na, na ano, tama. Kaya lagi ka na lang ano, mag-iisip kung ano bang gagawin mo. Okay. Ang kulit na ito ni ano, ni Waze. Papadiretsuhin pa ako, tapos papaikutin niya pa ako. Eh, pwede naman akong kumaliwa na rito. Dito ba? Sa kabila? Hindi, dito eh. Oo, dito nga. <laughs> Malalaman. <laughs> Ang kulit niya kasi. Si ano naman, si Google Map naman, parang ini-eksperimento niya yung daan, mga dre. <laughs> Kasi isang lugar ang pupuntahan ko. Let's say, unang order, sa lugar na to, sa Barclay. Pangalawang order, sa Barclay. Pero iba naman yung dadaanan ko na. Kaya sabi ko, ano to, pinagtitripan ba ako na ito? Tsaka yun nga mga dre, no, karaniwang umu-order dito, nandyan sa matataas na building na yan. Kaya medyo ano talaga rito, medyo challenging. Tapos ang nakakaano pa ron mga dre, no, ang isa pang nakakabagal sa sa pag-deliver, yung ano nila mga dre, no, yung elevator nila, secured yung building nila mga dre, no, yung elevator nila hindi gagana hanggat kumbaga wala kang pub key, o kaya kailangan i-doorbell mo yung may-ari pag binuksan niya yung pinto para sa'yo, kasi may ano yan sila mga dre, no, para mabuksan yung pinto may pipindutin lang sila pag inano mo sila, pag binaser mo sila.
Hindi ka pwedeng ano, uh, hindi ka pwedeng sasabay lang dun sa pumasok. Kasi pagdating mo sa loob, pag gagamit ka na ng elevator, hindi ka makakagamit ng elevator. <laughs> Kailangan parang bigyan ka ng access talaga nung taong pupuntahan mo mga dre, no? Kailangan i-buzzer ka niya, i-buzzer mo siya, tas ipipindutin niya na makapasok ka para makagamit ka ng elevator. Kung hindi, hindi mo mapapagamit yung, hindi mo mapapagana yung elevator. Nandun ka lang sa loob, pindot ka ng pindot, magtataka ka. Bubukas, mamamatay, bubukas, mamamatay. <laughs> Isa yun sa nagpapabagal mga dre, no? May tanong pala sa akin sa interview mga dre, no? Sabi niyang ganun, kung sakali, anong pinagkaiba ng trabaho mo sa plaza sa kung sakali sa magiging trabaho mo sa eskwelahan? Sabi niya, mall, school, anong pinagkaiba? Sabi niya ganun. Ang sagot ko sa kanya, uh, para sa akin wala naman kasi sabi ko, for me, work is work mga dre, no? Kumbaga, trabahuhin mo. Siyempre mag-a-adjust ka, depende sa environment mo, 'di ba? Ewan ko kung katanggap-tanggap yung sagot ko. Pero yun yung sagot ko mga dre, no? Sabi ko, for me, work is work eh, di ba? Walang pinagkaiba eh. Give me the job and I will do it. Maybe more than what you ask me to. Kaya malaman, Windsor Station. Ganda ng station na to. Talagang parang Hogwarts. Oh. Yan oh. Taas mga dre, oh. Diba? Ganda naman ng ano na yan, ang building na yan mga dre, no? <sighs> seven thirty-two. Maaga pa mga dre. Naka-eighty pa lang ako. Parang ano ngayon, ang tumal. Sa akin binabato yung mga ano, mabababang order kasi ang baba ng ratings ko mga dre, no? Parang ano eh, parang twenty-six, twenty-six percent lang ako. Tapos meron pa akong cancellation na eight percent. Kaya ayun, sa akin nilalagay yung ano, mga, mga, mga murang order. Bihira ako makakuha ng Bihira ako makakuha ngayon ng order na ano, nasa twenty mga dre. twenty dollars kahit sa grocery.
Good morning mga dre. Miyerkules. Anong Miyerkules ngayon? <laughs> A twenty mga dre, no? A twenty ng, a twenty ng Marso. nine fifty-one A M. Kakatapos ko lang mag-deliver ng isa.
Turn left on Rockland.
Dito mga dre, malapit lang ako dito sa, sa Marcy Central eh. Ang temperature natin is plus one, ah, plus two mga dre, no? Nag-snow na naman. Oh, asan na ako? Nawala. Nag-aano ako mga dre, ah, nag-iisip ako kung bibili ako ng bagong sweater. Kasi kung napapansin nyo, yung sweater ko, mangilan-ngilan. <laughs> Paulit-ulit. Kaya didiretso na ako dito sa Rockland mga dre, no? Ah, sa Marcy Central, titingnan ko baka, baka may mga nakasale mga dre, no?
In one point one kilometers. Take the right to Boulevard de l'Acadie.
Tingnan ko na. Gusto ko sanang bumili online sa ano mga dre, no? Sa Hollister. Hollister, Hollister. Sa, gusto ko sanang bumili ron. Kahit isa lang, kaya lang yung ano ba, shipping fee. Kaya try ko na lang muna rito kung meron. Para maiba naman yung ruta. <laughs> Apakaganda ng kalangitan, no? Pambihira. Oh. Ay, thank you Lord. Thank you sa magandang araw. Sabi nga ni Makimoto mga dre, no, every gising is a blessing. Kaya thank you Lord palagi, no? Yung interview ko pala kahapon mga dre, okay naman. Parang ano siya eh, parang panel interview. Nagpunta ako sa school. Talagang three o'clock, dumating ako doon mga dre, no? Kasi tinansya ko, pumikap ako ng ano eh, ng isang order na grocery. Alauna pa lang yun eh. So naisip ko na marami pa akong time mga dre, no? Tapos meron pang, pagtapos ko mag-grocery, may ibinato pa sa akin isang pagkain na pipick upin. So kinuha ko pa rin mga dre, no? Eto na, pagdating ko sa downtown, no? Sa downtown yung delivery. Eh, ang daming construction, eh, ang daming construction sa downtown mga dre, no? Kanda traffic-traffic ako, namamali ako ng pinapasok. Parang pinapag-adya ba? Sa kamukat-mukat po mga dre, kumbaga nakarating ako dun sa sa interview ko, talagang alas tres na mga dre, no? So basically late na ako. Kasi sabi nga nila, pag on time ka, that means you're late. Kaya late na ako mga dre, no? Pero ganun pa man, na, na-interview po ako at ang nangyari is parang panel interview nga mga dre, no? Kasi ano sila eh. Tatlo sila, tas nandun yung makakasama ko mga dre, no, na Pilipino. So parang apat sila mga dre, no? Nag-interview sa akin is yung event coordinator, yung tiga H R, tsaka yung head yata ng school o yung head ng maintenance mga dre.
In three hundred meters. Use the right to Lanes to stay to the right.
Okay naman yung naging interview. Uh, para sa akin ha. Kumbaga hindi ko lang alam kung <laughs> para sa kanila okay yung mga naging sagot ko mga dre, no. Pero ganun pa man eh, sinabi nga sa akin na magantay na lang ako mga dre, no. Antay ko, antay, antayin ko yung email nila.
Stay to the right to Boulevard de l'Acadie.
Kaya yun, malalaman sa mga susunod na araw kung nakapasa ba o hindi. Tapos natutuwa ko dun sa
In two hundred meters, turn right on Rue du Marché Central.
<laughs> sa mga kasama ko. Ay, nakatutuwa ko dun sa isang Pilipino mga dre, no?
Then turn left.
Kasi di tapos na yung interview. Tapos sabi niya, kuya, kasi o-order na sila ng uniform. Sabi niya ganun. Ano bang size mo? Di napapaisip ako, napapangiti ako mga dre, no? Sabi ko, medium ako sa t-shirt. Sabi niya sa pants. Sabi ko, uh, size thirty lang ako. Pero nakangiti ako kasi naiisip ko, <laughs> sinabi ko nga sa kanya, pambihira ka kako. Masyado mo akong pinapaasa. Sabi ko, pambihira ka ako. Eh, <laughs> hindi pa natin alam kung anong magiging resulta. Baka mamaya umasa ako niyan, di ba? Sabi ko ganun mga dre, no? Tapos sabi niya, uh, sabi niya, message mo na lang ako kuya kung ano man yung yung email nila sa'yo kasi hindi naman nila ano eh, hindi naman nila sasabihin sa akin, di ba? Kung sakali mag-email na sila, sabihin mo lang ako kung ano man.
Turn right. Then turn left on Rue du Marché Central.
Eh, yun mga dre, no? Okay naman ang ano, okay naman ang naging interview kahit papaano, smooth naman.
Exit right to Rue Alexandre West.
At hoping for the best o kung ano man mga dre, no?
In one hundred meters, turn left on Rue du Marché Central.
Kasi ang totoo, hindi naman talaga, hindi talaga natin sigurado, hindi ko rin alam talaga mga dre, no, kung anong kung anong hatol nila. Kaya kung ano man yung maging resulta is it is what it is mga dre. Parang <laughs> lagi kong katwiran ganun, no. Kung hindi para sa iyo, hindi para sa iyo eh, di ba? Kaya malalaman. <laughs> Malalaman sa mga darating na araw mga dre, no. Saan ba ako pupunta? Dapat doon ako sa ano eh. Mali yung pinasok ko. <laughs> Kaya pala yung Best Buy mga dre, no, sa ano, sa kanan. Mali nga yung pinasok ko. Hindi tayo. Ito bago lang to eh. Itong ano bang tawag dito? May Decathlon dito na bagong ano lang. Ah. Marché Central mga dre, no. Ah, Central Central Market.
Okay din mamili rito yung mga damit kasi madaming tindahan. Kaya lang hiwalay-hiwalay din. Parang outlet, premium outlet. Premium outlet, medyo malayo sa amin mga dre, no? Siguro mga forty minutes drive sa Mirabel. thirty forty minutes, ganun. Minsan, dito na lang nagpupunta sa ano, sa Marcy Central, yung isang pamilihan dito. Malapit na rin dito yung Costco. Pag napapatingin talaga ako sa kalangitan mga dre, oh, napakahusay, oh. Tingin-tingin lang ako mga dre ng ano, no, ng sweater. Kasi mas marami dapat yung sweater mo kaysa sa damit mo. Kasi po, ang malamig na panahon dito ay nasa eight to nine months. <laughs> Kaya lagi kang nakaano, nakapangginaw kung palalabas ka. Madaling makapuno ng ano. Ah, dito, diretso pala tayo. Ayan, Nike na yung nasa harapan natin mga dre, no? Isang beses nag-deliver ako niyan gabi. Alas, alas siyete, alas otso. Tapos eh, nakita raw ako nila Joby sumigaw. Kala, kaya may sumigaw sa akin. Hindi ko, hindi ko naman, <laughs> hindi ko naman pinansin. Baka lang kako kung sino ba. Tapos sinabi na lang nila, nakita ka namin doon ah. Eh, nag-deliver ako noon. Okay. Saan tayo titingin? Anong oras na ba? Bukas na ba? Alas nine fifty-nine. Okay mga dre. Check natin dito sa Calvin Klein. Calvin Klein, Levi's, American Eagle. Tapos yung Under Armour, wala namang magandang panlamig doon. Ang laki naman ng ano, ang laki ng print. ninety-nine dollars minus twenty percent. Parang wala rin discount yan mga dre, no? Kasi nga ano eh, tawag dito, yung tax na fifteen percent. Galing na ako sa Levi's, galing na ako dito. Doon na lang ako sa Marshalls mga dre, no?
Wala akong nabiling sweatshirt. <laughs> Ang nabili ko mga dre, itong ano, t-shirt sa, nakakuha ko ng t-shirt na penguin. Yung original penguin. Kasi sa Pilipinas, gusto kong bumili sana nito. Akala ko mas mura sa Pilipinas. Nako po, ang presyo sa Pinas, hindi ko mabili mga dre, no? Naka-sale na eh. Nasa dalawang libo pa yata mahigit. Sabi ko, nako, hindi ako makakabili. <laughs> Eh, nakakita ako ngayon dito mga dre, no? Kaya bumili na ako. Wala akong nakuhang sweatshirt. Pero dahil nandito ako sa, malapit to sa Costco mga dre, no? Pupunta na ako sa Costco. Tapos, magpapa-downgrade ako ng ano, nung membership. Kasi ang mahal na mga dre, no? Dati one twenty lang eh. Parang ngayon nasa kulang-kulang one hundred forty mga dre, no, yung yearly subscription dito sa ano, ah, membership dito sa Costco. Ito yung presyo ng binili ko mga dre, no. Itong two fifty-nine, ayan yung pizza. Tapos yung three dollars, dalawang hotdog. Tapos itong french fries at saka chicken mga dre, yan yung seven dollars. Itong ginrocery ko mamaya, pakita ko sa inyo kung magkano yan mga dre, ah. Ito yung seven dollars oh. Ito yung mga pinamili ko mga dre, no. Tatlong coffee mate, itong dalawang pirasong body wash, dalawang tubig, tapos isang toilet paper. So ang total lahat ng pinamili ko is eighty-two dollars and forty-four cents. Grabe. Tissue, tubig, yung coffee mate, tapos yung ulay. eighty-two na yon. Coffee mate mga dre kasi ano eh, tatlo binili ko dahil nagtatanong sa Airmat, kailan kayo magpapabox? <laughs> Kailan daw magpapabox eh? Kailan daw magpapabox? Kaya tatlo binili ko. Ganda ng snow mga dre. Delivery, mag-aalas siyete na yan, maliwanag pa.
Your destination is on the right.
New message from Mohammed.
Up, fifteen dollars. Magkano na? Uh, ba't nalipat dyan? Okay, tingnan natin kung magkano na. Yun. ninety-four dollars. seven sixteen p m mga dre. Nandito tayo sa Boulevard de Maisonneuve. Malapit lang sa downtown. Doon lang ang downtown banda. Sa bagay, kahit kami, malapit lang sa downtown mga dre, no? thirty minutes away. Grabe mga ano rito, ang building. Apartment complex, oh. Alastik. Napakahusay naman, oh. Napakalaki. Pag ikaw ang ano niyan, custodian, libre ka dalawang bahay. <laughs> May sweldo ka pa five thousand. <laughs> Laki. <laughs> Tapos mag-isa ka lang, di ba?
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.